Pre, ano yan?
Ba, ano ginagawa mo dito ay?
Yo, tama-tama na niluluto mo. Ah, fried chicken. Yun. Mukhang luto na, nangangamoy na, pre. Pre, patikim ako ha.
Alin yung manok, titikman mo?
Opo.
Ba, sasakit ulo mo dyan.
Ba, ba't sasakit ang ulo ko dito eh? Manok lang to. Ano kaya, si Kuya Toklits, may ulam na kaya? Wala kasing tao sa amin eh. Wala pa akong ulam doon sa amin. Sana may ulam to si Kuya. Ayun, may ginagabitan. Kaya, kaya may ulam ka na ba dyan?
Ayan. Ah. Ah, hindi pa nga nakapagluto ko eh, kasi may ginagawa eh. Tapos nag, nag, nagugupit pa ako.
Kaya nga,
Bakit?
wala kasing tao sa amin, kaya baka may ulam ka pa. May ulam ka dyan.
Ayun nga, hindi pa nga ako nakapagluto eh. Baka bumili na lang ako ng ulam.
Ah, baka bum...
Oo. Eh, di doon ka na lang humingi kay Idol Mac.
Kanina?
Kay Idol Mac.
Oo nga, no. Nakakap, nagluluto na siguro yun, no? Kaya, mapuntahan na. Ah, anong yari?
Yari ka doon.
Pag naandun na ako, hindi na ako ano yun, no? Kukuha na lang ako.
<laughs> Sabagay, hindi naman makakatanggi na.
Opo.
Kapal pati ng mukha mo.
<laughs> Sige na, kuya. <laughs> Punta na po ako doon. <laughs> Ah, napakainit naman ng panahon ngayon ba? Pero okay lang naman. Makakahingi naman ako ulam dito, kalakalbo eh. <laughs> Sana nagluluto na. <laughs> Ano ko siya? Ah, ayun. Pre, ano yan? Pre, ano yan?
Ba, ano ginagawa mo dito ay?
Yo, tama-tama na niluluto mo. Ah, fried chicken.
Con.
Oh, ang sarap nan.
Talagang masarap to, fried chicken to eh.
<laughs> Ah, pre, ano, tara. Laro tayong M L.
Mamaya, mo, tatapusin ko muna to.
O sige, hintayin na.
Eh, ikaw muna sa duyan.
Oh, hintayin na lang kita dito, pre, ah.
Much, much later.
Yun. Mukhang luto na, nangangamoy na, pre. <laughs> Ang sarap na, ano. Pre, patikim ako, ah.
Alin yung manok, titikman mo?
Opo.
Ba, sasakit ulo mo dyan.
Ba, ba't sasakit ang ulo ko dito eh? Manok lang to. Kaya ba, ang sarap ba?
Wala ka. Testingin mo.
Mmm. Ah!
Ikaw, makulit ka.
Ay, ang sakit-sakit eh. Ano to? Ba't mo pinakpak? Sarap ba?
Testingin mo.
Mmm.
Ikaw, makulit ka.
Ay, ang sakit-sakit eh. Ano to? Ba't mo pinakpak?
Abay, sinabi ko na sa'yo, isasakit ang ulo mo eh. Ayaw maniwala.
Ay, pinok...
Ano, sumakit.
Oh, sumakit. Pinakpok mo ako eh. Ay, aba.
Abay, ang kulit mo eh. Sabi sa'yo, isasakit ulo mo eh.
Ay, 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 makauwi na. Andito naman itong manok eh. Oh, kapit ko na naman eh.
Oo, yung manok.
<laughs> Ba, akin na ba?